Maraming salamat, U P, sa di naming pinangarap na pagkilala. Nais naming bigyang pugay ang mga sumusunod. Para ito sa aming mga magulang na di man namin nabigyan ng diploma, patuloy pa rin sumuporta. Para sa aming mga anak na sa U P din tumapak, napadpad at lumipad. Para sa aming mga kabiyak at ang kanilang napakahabang pasensya at pag-unawa. Para sa aming mga gabay na nagbukas ng utak at diwa, lalong-lalo na si Doctor Robin Rivera, isa sa mga unang naniwala at nagtulak. Salamat kay Ellie, kay Marcos at kay Buddy para sa mga himig at rock and roll. Kinakabahan ako, shit. Para sa mga nauna, sumabay at nagpapatuloy, walang humpay na pasasalamat at padayon.